Ang Super Health Center po ay nakaangkla talaga yung objective niya sa universal healthcare.
Pangilan-ngilan lang po ang biniyayaan ng Super RHU sa buong Pilipinas.
Ilapit natin ang serbisyong medikal ng gobyerno sa tao. Ito po ay napakahalaga po na meron po tayong kaagapay agad o agarang lunas at ito po yung magsisilbing instrumento o daan para po matanggap po agad iyon ng atin pong mga kababayan. Kaya po congratulations po sa bayan po ng Angat. Palakpakan niya po natin si Senator Bong Go.
So, sana po itong facility na to, ang lahat ng papasok ay madama na sila ay valued at makareceive po sila ng isang highest standard of care.
Senator Bong Go, maraming maraming salamat. Dahil po itong Super Health Center na ito ay napakalaking tulong.
Ipinagmamalaki po natin na kasama natin sa pagkakataong ito ang mambabatas na ang pangunahing pagpupursige ng Super Health Center sa Senado. Ang senador na ang tanging bisyo ay magserbisyo, si Senador Christopher Lawrence Bong Go.
Magkakaroon po ng 18 Super Health Center sa buong probinsya ng Bulacan. It's a medium type of a polyclinic. Pwede po dyan yung panganganak, dental laboratory, x-ray. Huwag ho kayong magpasalamat sa akin. Sa totoo lang po, trabaho ko naman po yan. Ako po ang dapat magpasalamat sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Talagang napakabuti ng Panginoon dahil hindi tayo pinababayaan sa lahat ng pagkakataon. Dumating ang biyaya ngayong araw na to sa katauhan po ng ating butihing senador.
Halos buwan-buwan andito sa lalawigan natin at mahal na mahal po tayo. Pwede bang makarinig na malakas na palakpakan at sigawan?
Alam nyo, tao lamang po ako na napapagod rin. Pero tuwing nakikita kong masaya kayo, nawawala po ang aking pagod pag nakikita kong masaya po ang aking mga kababayan.
Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiserbisyo sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo sa tao, serbisyo po yan sa Diyos.